Ba sa nagtataka bakit kahit sa notification ka dumaan sa gusto mong pasukan na nagla-live at pagka-click mo ay naka full screen at hindi ka makapasok sa mga binabang link at kahit sa nakapin? So nagtataka ka bakit naka full screen. Pero may iba rin naman na hindi naka full screen, may naka landscape. So ang video na to ay para sa naka full screen na nagla-live at hindi pa alam kung paano makapasok sa mga link na binaba. So tara, simulan na natin. So ayan guys, dito na tayo sa notification. Hanapin mo lang yung nagla-live na gusto mong pasukan. Halimbawa kay Ma'am Virgie Costillas. Click mo lang yung naka-arrow kay Ma'am Virgie. Click mo yan. At pagkatapos mong i-click ay mapupunta na tayo agad dito. So ito na guys, pagka-click mo at makikita mong naka full screen, ito yung sinasabi mong hindi tayo makakapasok sa mga binabang link at kahit sa nakapin. So sundan mo yung naka-arrow na sa taas, yung tatlong tuldok, i-click mo yun. So o yun nga, dito mag-like ka. So ito na yun. Pagkatapos mong mag-like ay pupunta ka na agad. Balik ka sa channel mo. Sundan mo lang yung naka-arrow, yung profile mo. Click mo yun at pagkatapos mong napunta sa channel mo, scroll down ka, makikita mo dun sa baba ang like videos private. So i-click mo yun. So pagka-click mo yun, dito mo na makikita ang huli mong natamsakan o na like. Ito na yun. So ayan na, naka-landscape na siya at makikita mo na yung mga binabang link na pwede ka nang makapasok. O di ba? Iba sa una mong napasukan na naka full screen siya, kahit anong click mo sa mga link hindi ka makapasok. Pero dito nag-iiba na siya. Ito yung bagong technique na para makapasok ka sa mga binababang mga link o sa kahit nakapin ay pwede ka nang makapasok. So sana nakatulong yung video na to sa mga hindi pa nakaalam nito. At ngayon maliwanagan na kung paano kayo makapasok sa ganito. Kaya guys, kahit sa notification ka dumaan, yun lang ang gagawin mo. Pagka-click mo sa gusto mong pasukan na nagla-live at naka full screen to, yun lang ang gagawin mo. Click mo yun at pagka naka full screen siya, Punta ka sa taas yung tatlong dot, click mo yun at magla-like ka doon. Kailangan naka-like ka kasi hindi ka makakapasok pag hindi ka naka-like. At balik ka sa notification, click mo yung profile mo, yung channel mo. Pagka-click mo, scroll down ka, hanapin mo yung private like video at doon ka pumasok. So, di ba ang latest na like mo ay yung napasukan mong nagla-live. So, pagka-click mo yun, yun na, naka-landscape na siya at makikita mo na yung mga binabang link na pwede ka nang makapasok at kahit sa nakapin. So, yun lang. Sana nakatulong yung munting kaalaman ko sa video na to para sa hindi pa nakaalam. At sana na malaking tulong to para hindi na kayo magtataka bakit hindi ka makakapasok sa naka full screen na nagla-live. So, ibang technique to, panibagong technique. So, sana malaking tulong to. Hanggang dito na lang. Sa hindi pa nakapag-subscribe, don't forget to subscribe Joegas TV channel. Isang like naman dyan. Comment ka dahil active pa naman ako sa comment. Hindi ko iwanan nag-comment na hindi ako makabalik. Share mo para malaman to sa iba. At post mo ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bago kong tutorial na videos. So, babo.